Nasaan na kaya si Elise? Namimiss ko na siya. Gusto ko na siyang makita. Kailan ko siya makikita?
Pumunta nga ako dyan sa tabi ko. Ah! Maris! Ikaw ba yun?
I miss you, Elise.
Oh.
Nasaan ka ba?
Alam mo ba noong pinalayas ako ng mami ko, kahit saan-saan ako nakapunta, pero ikaw pa rin ang hinahanap ko kasi matalik kitang kaibigan.
Oo nga, Elise.
Oh, Maris!
Ang sexy mo na, Elise.
Aba, galing akong Hong Kong. Kumusta ka na?
Elise, nasaan na si Gabriel?
Ewan ko. Di ba nung umalis ako?
Naku, akala ko engaged na kayo.
Hindi, hindi natuloy yung sinabi ko. Yung imbitasyon.
Ko, Elise, ang ganda mo na, Elise.
Oh, thank you so much. Yeah.
Sana magiging ganyan din ako.
Oo naman, totoo naman yan ang sexy-sexy natin.
Mm, dito sa probinsya namin, Elise.
Aba,
Uh, okay lang. Peaceful, walang problema. Pero, ino naman, inaiinip ako dito eh.
aba, ang ganda, ang ganda. Aba, maganda pala ang lugar na ito. Kanino ba ito?
Yes, ito, Elise, lahat na ito ay aking lupain, Elise.
Aba, mayayaman ka na talaga.
Hindi, lupa yun ng daddy ko.
Aba. Aba, akala ko saan ba yung kay Gabriel dito?
Ewan ko nga, wala nang matagal ko nang hindi nabalitaan si Gabriel.
Akala ko nga nagkatuluyan din kayo eh. Kasi nung, pum- nung pumunta ako ng Hong Kong, eh, iniwan ko sa'yo.
No. Hindi, may, may, akala ko kayo rin ang nagkatuluyan.
Hindi, kasi nung nasa airport ako,
Totoo ba yun, Elise? Hindi ko siya sinagot eh.
bakit?
Baka akala ko. <laughs> Chat, chat.